Ang sira ng bike mo, Paps?
Ano?
Ha?
May butas dito kaya? Ayun o.
Ah, may flat. Ah, tulungan kita, pre. Umuulan na eh, oh. Ah, lagyan mo muna dyan sa tabi, tatapalan ko. Ah, umuulan na eh.
Sa vulcanize ako doon, kaso hindi na daw, hindi na daw na, ano, eh. Kailangan na daw bumili ng bagong gulong.
Ah, dinala mo na sa vulcanizing shop yan?
Doon, doon po. Pero taga dito lang din ako kaya.
Ah, pina, pinapabili ka na ng bago? Ay, gagawa natin paraan para di ka na maglakad. Umu umuulan na eh, oh.
Hindi daw nila kayang gawa ng paraan pag sa pito eh.
Alin?
Hindi daw nila kayang gawa ng paraan pag sa pito.
Ah, pagka sa pito na yung sira?
Malapit po sa pito yung sira niya eh.
Ah, ay kasi ano, hindi siya maisasalang din sa may plancha.
Ah.
Diba niluluto yon? Ito, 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 gagawa natin paraan.
Anong gas?
Ah,
Bibili. At saka wala akong adapter na ito kuya.
uh, ah, Presta?
Adapter.
Ito, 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 meron ako niya. Ito yun, di ba?
Ano ba?
Presta valve adapter. Ay!
Anong page pa?
Ah, sir, oh.
Thank you, idol.
Eh, na, naplata si sir eh. Umuulan na eh. Naglalakad. Kaya nirescue ko muna.
Shoutout na lang, idol.
Ah, sige, sige, sige.
May sticker ka pa kaya? Yan ba?
Eto.
Ano sticker yun?
Ah, tingnan natin kung okay na. Ah, tingnan mo. Ayan, okay na.
Okay.
Ah, tingnan natin kung dalawa butas. Baka dalawa yung butas eh.
Hindi, na-check na rin po yan doon.
Ah, tiningnan na rin to.
Ah, sa may vulcanizing po.
Isa lang talaga butas.
Ah, di niya lang, di lang daw po talaga kaya.
Ah, hindi lang talaga kaya. Ah, ito, okay na.
Nga. I-testing mo muna para sure tayo. Ikot ka muna isa, testing natin kung okay na. At saglit, saglit. Wala kang helmet? Ito, sa'yo na to. O, ayan o, mag-helmet ka. O, ayan, sige. Testing mo. Ano, okay na?
Kailangan pa.
Pati nga. O, ayan, okay na.
Picture pa na kaya niya. Kaya pahingi din daw pong sticker yung mga tropa. Limang piraso sila kaya.
O, ayan o.